Boss, pasuyo nga ako, ituro mo sa kanila kung paano mag-maintenance ng tubig.
Ayun, tamang-tama dito. 10 araw na tong tape ko. Tara!
Yeah.
Ngayon mga sir, kapag ka self-installation naman, maintenance nyo ng sarili po ninyo, kailangan nyo po talaga ng ganito. Kahit kayo yung gagawa sir, safe na safe yung shaver kasi nga hindi naman siya nakakakain ng mahabang buhok. Yung mga maliliit lang ang nakakain niya. Kaya okay lang. Ngayon po, kaya natin sinishave yung ulo natin para yung base ng hair system lumapat dun sa anit natin para maging natural. Kasi nga, pag hindi natin shinave to, magmumukha siya nakapatong. Tsaka isa pa, yung paglalapatan ng tape. Kailangan lapat na lapat dun sa anit natin. Yun. Ito pa yung pinaka-maintenance niya. Tuturo naman namin mamaya kung paano ang maintenance na kapag kayo lang dun sa hair system. Okay po. Ayun po, tapos na po ma-shave. Babanlawan po natin. Then, pagka sa bahay naman, syempre, kailangan nyo paliguan muna bago ikabit yung hair system. Ang gamit pala nating shampoo, ano ba yung shampoo? Bond Breaker yan. Ito po yung gamit natin. Maganda panlinis ng anit yan. Ayun po. Available din po yan sa amin, sa aming shop, sa tatlong branch. Okay. Shampoo na. Let's go! Ayun po. Habang sinashampoo, may kasamang massage po yan, mga sir. Ayun naman, dito naman tayo sa hair system. Sa paglilinis natin, yung kailangan natin, ito, wipes, tape, remover, suklay, tsaka bulak. Ang una na natin gagawin, check muna natin kung may mga buhok na nakadikit. Pag wala na, ang gagawin natin, dampian natin ng bulak. Ganito lang yung pagtanggal, dahan-dahan, para hindi mapunit yung hair system. Ayun mga sir, pagkatapos tanggalin nung tape, kailangan shampoohin yung base niya. Ayan po, conditioner naman yung lalagay natin. Dahan-dahan lang sa pagsuklay. Ganito naman po yung paglagay ng tape. Paikot lang po siya.
Ayun po, nailagay natin yung tape, tatanggalin na natin para ikabit. Yung pagkabit. Ang gagawin natin, igigitna na lang natin. Ito yung pinakadulo niya, pinakagitna. Yan. Kalapat siya. Saka natin hawakan dito, unti-unti natin ilagay na ganyan. Check natin kung tama yung ano natin, yung hairline natin. Ngayon medyo mataas. Hawakan ko ng konti, ganun ko lang ng konti, usog lang ng konti. Tapos check natin kung nasa gitna. Ayan. Ayun, tama na yung hairline. Unti-unti lang. Ganun lang kabilis. Okay na. After nun, kailangan natin ng leave-in conditioner. Meron din kami nito sa shop. Dito sa shop. Lagyan natin. Instant pogi!